May pakulo na naman itong mga Duterte. Ito ngayon sinasabi nila ngayon na hindi daw fit to stand trial si Digong na nasa The Hague nga ngayon sa I C C nakakulong mula pa nung March uh, for crimes against humanity. Sabi ng abogado niya, meron na raw siya mga mental or cognitive uh, problema. Ibig sabihin, hindi na raw siya nakakapag-isip ng maayos or nakakasagot ng maayos. Okay. Um, unang-una, hindi naman natin tinatanggal yung posibilidad talaga na may mangyaring ganyan kay dating Pangulong Duterte, ano? Kasi matanda na rin naman siya, mahigit eighty years old na siya. At yung ganyang klaseng uh, kondisyon ng mga tumatanda ay parang lagi nating nakikita. In fact, personal na ano ko nga, nanay ko nga, nagkaroon ng ganyan din. So medyo ano sa akin yan, medyo may, may significance sa akin itong mga ganitong klaseng claim uh, ni Duterte na meron na siyang cognitive na mga problema. Ano? Okay, sabihin na natin totoo, although sabi nga sa isang uh, interview kanina kay Attorney Al- uh, Gilbert Andres, ito yung isa sa mga abogado sa uh, sa I C C ng mga biktima ng uh, drug war, uh, medyo kaduda-duda pa rin yung claim na yun, ano? Kasi hindi pa naman talaga nagkaroon ng independent evaluation uh, kay Mister Duterte. So, kung ano lang yung sinabi ni uh, Nicholas Kaufman, yung abogado niya, eh yun lang yun. At syempre, hindi natin mapapaniwalaan yan kaagad. In the same way na hindi natin dapat paniwalaan na lang kaagad yung mga sinasabi ng mga Duterte. In fact, si Kitty Duterte nga, di ba, nabalitang itong kamakailan lang, eh, nagsabing okay naman daw yung tatay niya, dinalaw nila, okay naman daw siya, nakakausap naman, mga ganun. So, hindi natin alam kung ano ba talaga, ano. Pero, kaya ako gustong pag-usapan to kasi tingin ko strategy na lang to nila eh. Alam niyo kung bakit? Si Digong kasi, alam, alam niyo naman to eh. Ang yabang-yabang niyan eh. Nakukuha yung ano niya, nakukuha sa bibig yan. Mga sinasabi niya, pag nagagalit na yan, lumalabas na yung totoo. Naalala niyo yung hearing sa Kongreso na muntik niyang sinugod si uh, Senator Trillanes dahil may nabanggit siya na hindi niya nagustuhan? Yung ganong klaseng temperament niya, yung ganong klaseng temper niya, delikado yan. Eh, imagine niyo na lang kung nasa I C C siya at uh, di ba, tinutuligsa siya, tinutuligsa siya, kino-cross-examine siya ng mga witness, ng mga prosecution. Di, malamang yan. Uh, bumigay yan at kung ano-ano na ang sasabihin. And you know, you have to keep in mind na marami mga testigo sa kanya, marami ng mga nag-complain sa kanya ng mga specific na mga information laban sa kanya. So titiklop yan o di kaya talagang may mai-incriminate niya yung sarili niya. Tingin ko ito pa yun eh. Takot itong abogado niya na ma-incriminate siya kasi nga siya mismo ang magsasabi, siya mismo ang magyayabang at babalikan niya yung mga kayabangan niya dati. Babalikan niya yung mga kasinungalingan niya dati. Very, very possible yan.
Ganun naman talaga yung personality ni Duterte. Ayaw niya nang may kumo-question sa kanya. Ayaw niya nang may nag-challenge sa kanya. Kaya kung sino man ang magcha-challenge sa kanya, re-rest ba kanya yan? Lalabas yung totoo niyan. Yan yung ginawa niya kay Leila de Lima dati. Noon pa, kahit nung sa Davao pa, nung sa investigasyon ng uh, Commission on Human Rights na pinamumunuan ni de Lima dati tungkol dun sa mga Davao Death Squad killings. In fact, mula nang ginawa nga ni Leila de Lima yun, hindi na siya pinatawad ni Digong. Hanggang sa, yun nga, nakulong siya, binalahura siya sa Senado at, uh, di ba? Ganun, ganun si Duterte, ganun si Digong. Tingin niyo maano niya, makontrol niya yung sarili niya habang kino-question na siya ng mga lawyers na ito ng I C C? Mahirapan siya. Maliban dun sa napakatibay na ebidensya laban sa kanya. Ang kalaban niya mismo, sarili niya. Yung kanyang temper, yung kanyang kayabangan, yung tinatawag nga nila sa English na hubris. Ito yung pagiging arogante, akala mo wala nang makakatalo sa'yo. Kaya kung ano-ano na lang ang sasabihin mo. Ganun siya. Hindi ako abogado, ano, linawin ko lang. Pero kailangan natin pag-usapan to eh, kasi parang ang lumalabas nga ngayon, na, na tipong okay, uh, hindi siya fit for trial kasi nga meron na siyang cognitive na mga problema, no? Uh, hindi na siya nakakaintindi, hindi na raw siya, kung ano yung isasakdal sa kanya, hindi na niya maintindihan. Although nagsabi na yata ang uh, I C C sa mga dati pang mga kaso, uh, nabasa ko to doon sa report ni Lian Buan ng Rappler kahapon na uh, hindi naman daw uh, kailangan maging abogado nung nasasakdal para ipagtanggol yung sarili niya. Kaya nga siya may mga abogado eh. Uh, kahit na meron siyang dinadanas, kung maayos naman yung kanyang legal representation, okay lang yun. So again, palusot na na nga ito. Pero tandaan din natin, ano? Hindi nila pwedeng sabihin ngayon na ah, matanda na yan, hindi na nakakapag-isip ng maayos yan. Well, unang-una, yung mga kahayupang ginawa ng rehimen niya, ang tinutino niya noon. Order siya left and right, pagpapatayin niyo yung mga yan. Umabot ng sang, sangdamakmak, libo-libo ang mga namatay at uh, na-torture at mga kinulong ng dahil sa kanya. Diba? Tapos ngayon sasabihin nila, eh, palayain na natin kasi iuwi niyo na sa Pilipinas kasi hindi na nakakapag-isip ng maayos. I- imagine na lang yung implication nun. So, lahat ng mga kriminal ngayon na uh, tumanda na, okay lang? Hindi sila sa mananagot? Lahat ng mga kriminal dati na karumal-dumal yung mga ginawa nila, tapos pagtanda nila, eh, hindi na nakakaintindi, eh, okay lang? Paano yun? Di ba? Uh, again, hindi ako abogado. No? I'm sure mayroong mga argumento tungkol dito. At ayoko namang maging parang ano ako dito, no? Parang inhuman ako na pagtingin sa kanya. Pero okay, tingnan natin siya sa ganyan. Kung totoo man yung pinagdadaanan niya, sige. Kaya lang, isipin niyo rin yung mga pinagdaanan ng mga libo-libo mga biktima niya. Yung mga nanay, yung mga asawa, mga anak na hanggang ngayon ay nagdurusa.
Humihingi ng hustisya, nagkikipaglaban ng hustisya dahil sa ginawa niya. Doon kayo maawa. Yung mga Duterte, sangkaterbang kayamanan ng mga yan. They have the resources, they have the everything that they need to defend themselves. Ang kaawaan niyo yung mga biktima niya. Yung mga biktima nila. Yun ang kaawaan niyo. And just on that point, naalala niyo ng World War Two, yung mga Nazi, um, uh, dito, yung mga Nazi na nagpapatay ng ilang milyong mga Jews. Kahit na matagal nang namatay ang marami sa kanila at kahit matagal nang natapos ang World War Two, pinaghahunting pa rin niya ang mga yan. Ang dami-dami mga pelikula niya sa Netflix tsaka YouTube. Hanapin niyo. Kasi ang pananagutan ay walang expiry date yan. Ang pananagutan mo sa sangkatauhan dahil sa kasalanan na ginawa mo, sa mass murder, sa malawakang pagpatay, sa crimes against humanity, walang expiry date yan. Itong ganitong klaseng kasalanan sa sangkatauhan, hindi natin basta-basta isasantabi dahil lang tumanda yung isang tao. Dahil lang nagpapalusot siya o nagki-claim siya na humihina na yung kokote niya. Ang laki ng kasalanan niya. Ang dami pa rin nagdurusa. Yan po ang dapat nating tandaan. Marami pa rin ang nagdudusa dahil sa kanya. Kailangan pa rin niyang managot.